Hi guys! So, yun nga guys, kung wala kayo naintindihan sa istorya, no, isa siyang lalaki na pumunta sa isang lugar na nag-reminisce, no, ng mga alaala simula ng pagkabata hanggang sa pagkalaki. So, hanggang sa maalaala niya na kunwari meron tao na nakasama niya sa Ferris wheel or something, kaya biglang nag-reminisce, nalungkot ang tao, kaya sana magkaroon ulit siya ng pamilya. So, yun po yung story niya kung wala nakaintindi sa inyo. <laughs> So, yun lang po. At nga pala, no, merong ang editor po niya, no, si King, hindi niya po nilagay yung pangalan niya sa unahan at sa ulihan. Kaya ito po siya guys, ayan. Si ako si King TV, siya po yung gumawa ng sequence na yan, ng pag-edit na yan, kasi nag-shoot lang kami niyan. Kaya siya na rin nag-edit niyan, siya nag-shoot. Ako yung idea pala niyan, no? Ako pala kumuha ng idea, tapos siya nag-shoot. At yung may mga scene doon na ako na din nagbahala at siya na rin nag-edit. So maraming maraming salamat sa iyo, King, at sana maging ano pa, maging maayos pa yung pag-edit. Hindi naman sa ano, pangit yung pag-edit, pero mas magaling pa, no? In the future na mas magaling pa tayong dalawa, kaya laban lang. Team paahon tayong dalawa, kaya sana maging matatag pa tayo. So hanggang dito na lang. This is Miguel Gacosta signing out. Peace. Paalam.